Possible foreign interference. Alam niyo po kung bakit ano, isa yun sa mga issues na tinututukan natin. Kasi ang laki po ng tama niyan sa ating demokrasya, no? Isipin niyo, yung pagkapanalo ng isang kandidato, hindi determined by honest to goodness decision making on the part of voters, kundi that's a product of some complicated or sophisticated influence operations by certain sectors, certain groups, or certain people. Yung Manchurian candidate na yan, eh, magkatapatan na tayo, no? Wala pa ba? Kasi pag minsan pinapakinggan natin yung mga sinasabi ng ilan po sa mga elected officials natin eh. Mukhang nabayaran ng China eh. Mukhang pinondohan ng China yung kanilang kampanya eh, no? Kasi talagang <laughs> pag inanalyze yung mga sinasabi nila, bayaran ba to ng China? Kasi kung makapagtanggol sila o kung makapag-undermine sila sa ating interest dyan sa West Philippine Sea, eh sagad eh, hanggang buto. Ang kakapal ng pagmumukha po, no? Lalo bukas, no? Bukas po ang Day of Valor. Eh, isa yan sa mga tatalakayin natin. Mga bayani natin, eh, nagbuwis ng buhay. Tapos, eh, ang daming mga bayani actually, no? Yung mga sikat at hindi sikat, yung mga unsung heroes, no? Hanggang ngayon, yung mga modern day heroes, pero ang dami pa rin mga modern day makapili. Yung kakapal na mukha na alam mo naman kung ano yung tama, pero hindi mo pa rin ginagawa. No? Yung mukhang bayaran ba ng China pagdating dun sa mga ipinupush nila ng mga naratibo sa social media. Eh, ang kakapal po ng pagmumukha. And sa akin lang po, no, patuloy po natin tututukan itong issue na ito. Pag-uusapan po natin itong foreign interference sa ating eleksyon para naman po kahit papano eh makatulong tayo dito sa pagsasaayos ng ating demokrasya. Kasi pag sinukuan po natin itong ating demokrasya, eh saan tayo pupulutin? Diba? Imagine niyo kung yung susunod na mga senador natin, eh mga bata ng China. Isipin niyo, no? Boboto tayo ng 12 ng mga senador sa 2025. Eh, tingnan niyo yung composition ngayon ng Senado. Ilan ba dyan yung mga senador na sa tingin niyo ay sinusulong yung interest nating mga Pilipino o sinusulong yung interest ng China, for instance? Oh. Actually, ganito gawin natin, no? Let's not single out China. Hindi rin naman tama kung ang ating mga politiko ay sinusulong yung interest ng mga Amerikano. 'Di ba? Dapat kasi malinaw sa atin ang sinusulong ng interest ng ating mga politiko, ating mga leader, yung interest natin, no? Kung maayos yung pakikitungo natin sa US ngayon, ayun ay dahil Kaalyado natin sila at hindi nila sinasakop yung West Philippine Sea. At kahit kaibigan, dapat kaibigan ang turing natin sa China bilang kapitbahay. Pero dahil sinasakop nila ang ating West Philippine Sea, eh dapat manindigan tayo. So, busisiin nyo mabuti yung mga leader natin. Kaninong interest ba yung sinusulong nila? Dapat malinaw interest nating mga Pilipino. Okay? O, tapos number 2. Mahirap itong tinatawag nating influence operations ng China, no? It's ongoing, okay? Sa sobrang lawak, o sabi nga, ito yung term na to na ginamit ni Commissioner Louis Tito Guia nung magka-text kami, masyadong porous yung ating regulatory regime, maraming butas. Eh yeah, ang hirap talaga i-monitor eh. Kung let's say, yung influence operation ba ay really part of influence operations? Kasi a big part of that will have to involve the platforms themselves. Kasi sila yung nakakita ng mga unusual activities, no? Nakikita nila yung datos pagdating dyan. Eh tayo karaniwan, tayo yung consumers, no? Kumbaga, makikita mo na lang sa feed mo. O, bakit puro si yung lumalabas dito sa feed ko? Oh? Bakit parang napaka pro-China ng mga lumalabas sa feed ko, for instance? Oh? O bakit si... Oh. <laughs> 'Di ba? Pwedeng sabihin, hindi, pwedeng free speech lang yan eh. Pero pag nakikita nyo, manipulated reality yung hinaharap sa atin eh, dito sa social media. And dun sa mga taong hindi masyadong critical mag-isip, eh madali silang mabola o maimpluwensyahan nito. O, for all you know, dahil paulit-ulit na isinusubo sa'yo yung naratibo ng isang kandidato, na alam mo naman protektado niya ang, let's say, kunwari, China, o dinidemean niya o ina-undermine niya yung ating interest sa West Philippine Sea. Eh, before you know it, baka yan po yung panalo sa 2025. Kaya dyan po kayo mag-iingat. Ngayon, dahil hindi pa rin maliwanag kung paano ito i-address ng ating gobyerno, ng ating mga leader, eh, let's do our part. Let's make this an issue sa 2025 elections. Let's make this a campaign issue. Kayo mismo, i-identify nyo, sino ba rito sa mga kandidato sa tingin nyo mukhang humihimod sa ng China? Tapos, sa pakikipag-usap nyo sa mga kaibigan nyo, over lunch, o sa pakikipag-usap nyo sa mga kapitbahay nyo, sa pamilya nyo, pag-usapan nyo mabuti. Bakit mali yung ginagawa ng mga kandidato na to at dapat hindi sila manalo sa susunod na eleksyon? O ngayon, senatorial election pala yung pinag-uusapan natin sa 2025. Paano naman kung meron ding Manchurian candidate or candidates sa 2028 presidential election? Mas nakakatakot po yun. Isipin mo kung ang presidente mo, tuta ng China. 'Di ba? Grabe po yun. Siyempre, yung presidente dapat hindi tuta ng kahit sinong puwersa, kunwari foreign power, di ba? Dapat nagsisilbi siya sa national interest lang. Siyempre, hindi rin siya pwedeng tuta ng US, tuta ng Japan for instance, eh siyempre worse, tuta ng China. O, mag-ingat kayo sa ganyan. Kasi nakakatakot po yun, no? Isipin nyo kung yung susunod na presidente, tuta ng China, eh baka ipamigay na literal yung ating West Philippine Sea. Now, mawawalan ng saysay yung kabayanihan ng ating mga Coast Guard, ng ating Philippine Navy, o dyan po sa West Philippine Sea. Eh kasi kung yung presidente, eh, Judas o traidor sa ating interes, kawawa naman tayong mga Pilipino. Yung sariling resources dyan sa West Philippine Sea, hindi po natin mapapakinabangan. Dahil merong kapitbahay tayo, hinaharas tayo dyan. At yung mga leader natin o kung yung susunod na presidente, eh pinapayagan na gawin yan. Kung hindi pa ba nangyayari yun dati. Diba? Okay. Kalma ng konti. Nakakainit kasi ng ulo minsan yung ginagawa ng ilan sa mga leaders natin, no? Again, ito po yung suggestion ko sa inyo. Make this a campaign issue. Okay? Make people care about this. Kasi doon po sa mga previous surveys, hindi naman top of mind ng mga botante yung issue ng West Philippine Sea eh. Yung pakikialam ng China o yung pagiging tuta ng ilang mga kandidato o politiko natin. Hindi masyadong mataas yun eh sa priorities nila. Kasi gut issues talaga, no? Trabaho, yung mga pangangailangan. Pero pagdating dyan, pag-usapan natin ng ano, mas matindi, no? Para within our own communities, mas namumulat tayo kahit papano, di ba? Let's do our share. Kasi pag organic po yung discussion natin at nag-catch fire yan, eh, mapapaisip din yung mga nasa likod ng influence operations eh, no? Kasi yung influence operations na yan, alam mo kung hindi organic eh. 'Di ba? Pag organic, mas, ano yun eh, mas malakas yung tama. Kasi yung mensahe totoo. Yan. Nothing beats the truth. But the problem is, in this day and age, it's not enough that we are in possession of the truth. We have to know how to make the truth known to our people, to our audiences, specifically in what manner, when, and how. Napakakomplikado po niyan. Hindi na po ubra yung sinasabi ng unang panahon. Basta doon lang ako sa totoo, okay na yan. Hindi po eh. Kasi baka yung totoo nakalibing eh. Diba? Baka yung totoo, Natatabunan ng matinding kasinungalingan on social media. Okay? So kailangan the truth should be proclaimed strategically and with better sophistication. Let's do our part, no? Hindi sapat na nanonood lang tayo, nakikinig sa mga discussions dito. Ang importante dito kasi, we amplify the truth and the facts. Hindi yung sapat na passive viewers lang tayo or passive listeners. Dapat, kung may napulot tayo maganda kapaki-pakinabang dito sa nightly habit natin, eh, ikalat po natin. Again, you don't have to mention facts first po, no? Hindi po kailangan. Ang importante po rito yung mga bagay na importante, yung mas makakapag paunlad po sa ating demokrasya, yung mas makakapagpaganda po sa ating bansa. I-share nyo po, no? Makapag-discussion kayo, makapag-usap. Lalo na ron sa mga taong nalalabuan. Okay? Siyempre, yung ibang mga trolls na they do this for money, purely for money. Wala nang pag-asa yon. Tsaka yung mga kandidato natin o yung mga politiko natin na talagang protektado yung interes ng mga dayuhan, eh wala po tayong magagawa ron, no? Kumbaga, ano yun eh, makapal na po yung konsensya nun, yung kalyo sa konsensya. O yung sa Ingles, calloused conscience. Diba? Mahirap nang ano yun. Baguhin. Hindi naman sila magiging parang si Saint Paul, di ba? Huwag na kayo umasa sa ganon. Pero at least yung nakararaming Pilipino, pag mas namulat po, mas magiging critical sila at mas magiging maayos yung pagpili nila sa mga kandidato sa 2025, no? Iwasan na po natin yung pagboto sa mga bugok, tulad ng mga sinasabi ko na nakaraan, no? Eh, kung sino pa yung bugok, yun pa yung talagang gustong tumakbo eh. Diba? Kung sino pa yung mga bobo, yun pa yung bibo. <laughs> Grabe, no? Wow. Iba talaga yung mga leader natin, no? Okay.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, paki-like at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.